Yan, dito tayo guys sa town square, bago to. So may maganda yung ano dito eh, maganda yung view. Tingnan nyo ah. Ayan oh. Di ba? Kita mo na kaagad. Hi. Ito nga pala yung Cadlao guys. Yan yung Cadlao ito. Yan ang pinakamalaking island dito sa amin. No? Siya yung pinakamalaki at siya rin yung pinakamataas. Alright guys, here we go again. Nandito na naman tayo ngayon. Maliit lang talaga tong Elnido guys. Ikot-ikot ka lang dito kahit maglakad ka lang. Okay lang dito. Pero alam nyo ba guys na isa na dito ngayon ang bawal ka nang mag-yosi kahit saan-saan, mga public area. Bawal na. At saka bawal na mag-park-park kung saan-saan dito guys. Ako talaga ang pag pinark nyo yung motor ninyo or anong yung sasakyan ninyo dito kung saan, ah, yari. Kita nyo na lang yan, kunin nyo na lang doon sa ano, sa munisipyo. Yan, dito tayo guys sa town square, bago to. So may maganda yung ano dito eh, maganda yung view. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo guys yung view. Ah, ito ang entrance, yung exit doon sa kabila. Yan, may mga gym dyan. Ito may boutique. Ito yung resto. Ayan oh. Di ba? Kita mo na kaagad. Hi. Ganitong oras guys, napaka-busy ng mga tao dito. No? Ayan, sa mga nakapag-check-in dito banda sa may Kaalan. Ayan. Shout out sa inyo. And of course, ayan oh. Ayan ang view oh. Tingnan nyo. Di ba? Ayan. Ito nga pala yung Cadlao guys. Yan yung Cadlao ito. Yan ang pinakamalaking island dito sa amin. No? Siya yung pinakamalaki at siya rin yung pinakamataas. Papunta tayo dito sa banda. Dito kasi yung sementeryo namin eh. No? Dati, nakakatakot pa itong puntahan. Pero siyempre, marami ng tao dito. Kaya ayan. <clears throat> Oh, ito yung sementeryo namin. Oh. May mga ano na kasi dito guys. May mga five star na resort sa unahan nito. Kaya maganda na siya. So, hindi na siya nakakatakot daanan dito kasi marami na, marami ng tao at marami ng mga accommodation dito. So, ito ay ang The Nest Resort. Yan guys. Ito yung mga magagandang resort dito. Kita nyo naman. Di ba? Oo, yung mga guest oh.
Tapos ito ang Cadlao. Cadlao. Ayan. Diba? Ganda dito. Medyo may pagka-adventure yung mga dinadaanan. Ang dami dito ano guys, ang daming accommodation na dito. Tapos dito mayroong mga apartment. Saan to? Ah. Hi. Tapos doon banda sa unahan yun, yung mga resort. Ah, dito pala tayo sa Serenity. Serenity.
Naglalakad. Pagbalik na lang. Tapos meron kaming ano dito, pinapatulog. Wala kasi dyan. Dito ko na lang din pa.
Alright guys, hanggang dyan na lang muna. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.